Amen. Kasi tayo ang pinakamasarap sa mata ng Panginoon. Amen. Ano man ang sabihin nila? Sabi natin, ang sabi ng kanta, ika'y patuloy kong mamahalin. Amen. Ganun tayo eh. Maging sino ka man, hindi magbabago ang pag-ibig ko. Yun ang awit ni Lord sa atin, mga pastor. Hindi nagbabago yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Hallelujah! Kulot man tayo, tuwid man tayo, tanda natin, sa harap ng Panginoon, gwapo-gwapo ka. Amen? Sinabi niya O F W, di ba? Alam niyo, O F W, nasa karakteristik ng pastor yan. O, nung ikaw ay sumunod kay Lord, that's obedience. Sabi ni Pastor Jerry, nasa paa yan. Amen? Kasi bakit? Pag hindi mo ginamit ang paa mo, hindi ka susunod. O F W, obedience. Letter A, letter F, letter F. Amen. Nung panahon na ikaw ay sumunod kay Lord, di ba may mga kaaway, kung kailan ako ng pastor, doon naman nangyari ito. Naalala niyo ko ito yun? Letter F, faithfulness. Bilang isang pastor, napakahalaga ang faithfulness. No matter what be the season. Umulan man, bumagyo man, lumindol man sa atin, magunaw man mo dito, faithfulness. Amen. Hindi, hindi niya tayo iwan. Maging tapat ka kay Lord. Amen. Tama? Ano man ang mangyari, ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ganun tayo mga pastor. Amen? Una, obedience, palakpakan si Lord. Hindi mo mag-priest sa huli. Letter F, faithfulness. At ang pinakahuli, ito yung pinakahuli, W.